Yun guys, magandang tanghali po sa lahat ng viewers ko at subscriber. Tsaka po sa hindi pa nagsusubscribe, subscribe na po kayo. At ngayon pong tanghali, samahan niyo po akong magkikinilaw tayo ng tanigue. Ito pong isda na ito ay galing sa, shoutout po sa nagbigay kay Kuya Romel Lapu-Lapo, tsaka kay Kuya Ronnie. Sana kuya marami kayong mahuli pang isda. Ito guys.
Matalas lang yung
Ito guys ang ating tanigue. Yung laman po ang kikilawin natin, hiwain natin pa ganyan. Tapos yung ito pong part ng ulo niya tsaka yung tinik, pwede natin siyang isigang dito sa buntot. Yan guys, ito na yung ating kikilawin na isdang tanigue. Hiwain na muna po natin siya. Kuhain natin, tatanggalin natin ang laman. Mahiwagang itak po ang ating gamit. Pwede yung maliit. Ayan guys.
Putol.
Titira tayo ng pansigang. Sarap. Ang lakas ng santo. Kiniti sana. Hiwa, hiwa. Yan, ito na guys ang ating kalansay. Pero marami pa siyang laman. Napansigang natin. Tsaka, alam nyo guys kung anong masarap ditong panlahok pag nagsisigang ng ganitong tanigue. Ano po, yung puso ng saging. The best po na panlahok dito pag sinigang. Hiwain na natin siya. Ang laki nitong itak natin na to. Kilawin. Naghiwang ang lamesa.
Tibay ng balat nito.
Pataob mo.
Mapurol.
Matalas yan. Pataob.
Yung balat hindi agad na ano. Tinatalaban. Nadurog. Gusto mo pa yata ilalaksan ang taga para magkalas ka sa balat mo sa laman.
Tama na.
Dito yata naka anong speaker ng lakas eh.
Hindi. Maliliit lang.
Hiwa-hiwain ko na lang ulit yan. Hanggang tuloy na lang muna. Guys, nakaready na po itong ating kilawing tanigue. Ang gagawin po natin dito, hugasan po muna natin siya ng suka. Tapos pagkahugas natin siya ng suka, bababadan din natin siya ng suka mga 30 minutes. Saka po natin siya lalagyan ng, ito na po, nakaready na rin ang ating rekado. Kaya kung mapapansin niyo po ang ating bawang tsaka ang luya, magkamukha sila kasi ang ginamit nating luya ay yung ano, kutsay, yung mura pa siyang luya. Tapos ito po ang bawang natin, tapos asin. Lalagyan natin siya ng kaunting bitchin. Ito po yung sibuyas natin na hiniwa ko na din. Tsaka itong siling, yung natural namin sili dito, tapos yung haba, tsaka kalamansi at paminta.
Hugasan na muna natin ang ating isda para matanggal yung kanyang malansa-lansa. <clears throat> Alam nyo ba guys na ang <clears throat> kinilaw ay originated from South America. Pero ganito rin daw pala po ang kanilang ginagamit na sangkap. Kaya lang, mas nila gusto yata yung maraming sili. Taman, ito, may antioxidant. Kaya maganda rin sa katawan natin. Kaya naman natin, pampaganda daw yun ng busis. Magaganda pa ang busis ni Inang Probinsyana. <clears throat> Ang ating tanigue. Lalagyan na natin siya ng suka. Dapat po ang suka ay, ano to siya, yung ang tawag doon? Yung lubog ang ating isda. Para masiguro natin na lahat sila ay nababad. Yan. Takluban muna natin siya at mga 30 minutes saka natin siya lalagyan ng rekado. Yan guys, ang ating kilawin na tanigue. Tanggalin na natin yung pagkakababad natin sa suka kasi po ano na siya, yung nababad natin medyo maputi, maputi na po, parang luto na yung ating isda. Matapon pa ang iba. Guys, lalagyan na natin ng rekado ang ating kilawin. Lagyan natin siya ng suka. Tanggal na natin yung suka na unang lagay natin na binabada natin. Ilalagay na natin ang ating rekado. Natin siya ng asin. Para mapalat. Yan, ilagay din pa ako dito ng kaunting bitchin. At ang ating sibuyas. Bango na. At luya. Ang ating bawang.
Paminta. Siyempre po, hindi mawawala sa ating kilawin ang ating pinaka highlights natin ang ating sili. Kaya po may hiniwa ako ditong mas mahaba, tapos mayroon din pino para kita ng kakain na sili yun dahil malalaki. Maanghang po sigurado. Dapat babadin muna natin siya. Ulit. Yan na guys, ang ating kilawing tanigue. Mukhang nang masarap. Yan guys, luto na ang ating
Tabing-tabi mahulog yan.
kilawing tanigue. Ay, hindi naman pala natin niluto to. Niluto na rin natin sa suka. Pero lalagyan po natin siya ng lemon para mas sumarap at saka bumango pa. Pwede na, tayuan ng ano.
Ayun sa mahulog ang iyong ano,
Tunog na naman.
cellphone. Tabi-tabi.
Dali na naman. Natin sama ang buto at papait ang ating niluluto. Yun pong mahilig dyan sa maasim, kasing asim ng pagmamahal ng mga ex nila. <laughs> Yan. Ay, mabango. Parang bango. Nasaan ang taga-tikim natin ito?
Tingin sila.
Hindi mo siya nangangain ito.
Da, gusto niya?
Ano yan?
Yun lang po, hindi nangangain ng kinilaw ang aking mama.
Hindi ko man aram iyan kung ano ano yan.
Konti.
Kinilaw! Kinilaw na tanigue.
Ilaw yan.
Yun.
<laughs> Patitikimin natin si Mama.
Hilaw yata.
Kung nangangain siya nito.
Makain yan hilaw.
Luto to, luto. Tikman nyo. Si Mama po lagi ang taga-tikim natin ng ano.
Daw.
Nakain natin. Lasa?
Narangon. <laughs>
<laughs> Marangon daw na po.
Pero masiramon.
Harangon.
Pero masiramon.
Pero
Maharangon lang.
Harangon.
<laughs>
Grabe mong kaharang ito ay.
marangon pala.
Pero masiram.
Siraman. Ano yan?
Yan.
Ano la? Ano, masiramon, maharangon. Masiram na maharang.
Masiraman, maharangon man.
Marangon man. Yan guys. Lalagyan po natin siya ng kaunting sugar para po mag-balance yung asim tsaka yung anghang at saka asim. Dahil sabi ni Lola po maano, mahararangon. Tapos na po natin ang ating kilawing tanigue. Ayan po oh. Doon po sa mahilig sa kilawin. Na ito na po kay Inang Probinsyana. Salamat nga pala po doon sa lahat ng viewers ko at sa mga subscriber ko at doon po sa hindi pa nagsusubscribe, subscribe na po kayo. Maraming salamat po. Sana po na marami rin kayong natutunan sa ginawa nating kilawin.